Pwede po bang malaman kung ano ang boto nyo?
Kaya nga ito nangyayari lahat eh. Dahil ang boto ko is DQ.
Ako po, DQ! Oh, Dairy Queen! Sabi na ho ni Comelec Commissioner Guanzon, DQ. Eh, ibig sabihin, DQ. Disqualified ho si Bongbong dahil meron talagang problema doon sa kanyang tax. Di ba?
Ang disqualification petition nakabase sa Section 12 ng Omnibus Election
O, sige nga, ano ba yan? Section 12 na yan. Any person who has been declared by competent authority insane or incompetent, who has been sentenced by final judgment for subversion, insurrection, rebellion, or any offense for which has been sentenced to a penalty of more than 18 months or for a crime involving, or may or yun, hindi ibig sabihin and, or for a crime involving moral turpitude shall be disqualified to be candidate and to hold any office unless he has given plenary pardon or granted amnesty. Oy, grabe! Alam mo, malalim ito ha. Comelec, this is not good ha. Alam mo, Comelec, eto lang ha. Pag hindi nyo nilabas yan, ngayon pa lang, masisira na kaagad ang imahe ng Comelec. Hindi pa tayo nag-e-eleksyon, nadungisan na kaagad. Comelec ha, konting hiya-hiya naman.
Ang aking katanungan, kung ikaw ay papalaring manalo bilang presidente ng Pilipinas, how do you intend to pay the national debt?
Well, one, we must pay. It's an obligation. And there is no shame if the state will borrow money. It's part of business.
Ito ang gustong-gusto ko. Ang linaw dito eh. Kasi yung iba, same din yung tanong eh. Yung iba nung tinanong nito, nagmamagaling lang. Parang ang dating, kasi laging sinasabi, ang laki na ng utang ng Pilipinas, ang laki-laki, parang ang sama. Di ba parang, sandali, in the first place, masama ba ang umutang? So sinasabi ni Isko, hindi yung masama ang umutang.
It's part of it's stimulating a hurting economy because you need to stimulate our state. Ay, itong ating bansa dahil sa sobrang ginigiba tayo ng pandemya ito. There is no bad thing about the state, the LGU borrowing money as long as it provides opportunity and business. So, ibig sabihin, kailangan may balik. Kaya mo siya ginagawa dahil gusto mo lang i-stimulate ang ekonomiya ng iyong bansa.
Para ganito lang, kasimple. Ikaw, halimbawa, magnenegosyo ka, magpa-franchise ka. Wala hong masama na umutang para makapagnegosyo ka, tas bibigyan ka ng time ng bangko na makapagbayad, pero bilang nangungutang, tayo'y bansa, dapat bumalik yon para yung kinikita mo, eh binabayad mo, tapos meron kang pangkain. Uutang, okay, at gagamitin ito para umunlad ang ekonomiya, tas unti-unting nagbabayad. Yan ang sinasabi ni Isko, kaya hindi masama yung umutang.
Dahil naalala ko ang sinabi ni the late Senator Miriam Defensor Santiago na ginagalang natin ng husto. Sabi niya, pag nag-a-apply ka nga bilang police officer, nire-require ka na college graduate. Ano pa kaya ang pagiging presidente na napaka-complex? But I get your point.
Yes, Kasalanan din ng state. Bakit?
Paano?
We didn't made education available to everyone. Saan ka nakakita? Ang makapagkolehiyo ka, kailangan mo lumuwas ng Maynila.
Oh.
Ilan kayo, Tito Boy? Sorry, mas lamang ang edad mo sa akin ha. Ilan kayong pumunta sa Maynila para mag-aral sa Maynila?
Oh, konti lang. Dalawa.
Exactly.
Oo.
Exactly. That's my point. So, bago natin i-claim Taasin ang standard ng educational attainment ng isang kandidato, we made sure that education is available to any John Doe and Mary, Pedro and Petra.
Oh, ang lalim nun, ano? So sinasabi niya, before natin i-require yung education doon sa mga tatakbong leader ng, o yung particular presidente. Sandali, i-make sure na available ito sa taong bayan. Kasi ine-example niya nga paano yung isang anak ng magsasaka, magaling, matikas, marunong sa leadership. Ang problema, wala siyang chance para mag-aral. Bakit? Umuuwi pa dito sa Maynila para kumuha. Katulad nga, sinasabi niya, in example niya si Boy Abunda. Di ba para makapag-aral ka, pumunta kayo dito sa Maynila para makapag-aral. So yun yung sinasabi niya. Make it available sa tao yon, then that's the time we require it.
Dahil sa hindi pagdalo sa mga pagdinig ng Senado, pinaaresto ng Senate Blue Ribbon Committee si Rose Nono Lin, Na Chief Financial Officer at Corporate Treasurer ng Pharmally Biological Company.
Ayun. Oh, take note ha, Pharmally Biological Company. Ha? Hindi ho ito Pharmally. And yet, inuugnay siya doon sa Pharmally. Walang kinaugnayan doon sa Pharmally. Pharmally Biological Company ito. Nagkataon lang same yung name. Tapos pinag-iinitan to si Roslyn ngayon. Alam nyo kung bakit? Si Roslyn po ay nangunguna sa distrito nila. Nangunguna ho siya sa distrito. Tumatakbo ho kasing congressman itong si Roslyn. So halatang politika ito. Ang tanong sa halagang mahalaga, mahalaga ho ba sa inyo, Senator Gordon? Etong si Roslyn, mahalagang mahalaga ho ba? At talagang kailangan nyo ipatawag, eh hindi naman ho yan kasama sa Pharmally. Pharmally Biological ho yan. Comelec, ano na? Yung dalawang commissioner, nananawagan ho tayo doon sa dalawang commissioner. Madam at saka sir, hindi naman ho namin gustong i-ma-DQ o hindi ma-DQ. Nasa sa inyo ho yan. Yan ho ay inyong desisyon at ginagalang ng taong bayan ang inyong desisyon. Kasi nga ho, kayo ho ang nakakakita ng buong ano. Kaya lang kasi, alam mo, ito hinala nung iba. Kasi naitanong ko ito eh, sa mga abogadong <laughs> attorney at law. <laughs> Sabi nila sa akin, alam mo, isa sa mga reason kung bakit dinidelay daw yan. Sabi lang naman ho sa akin. Kunwari, sabihin nilang hindi DQ. Okay? So pwede ngayon tumakbo yung nagpa-DQ sa Supreme Court. Sasabihin nila, mag-a-appeal sila sa Supreme Court. Eh, habang tumatagal at tumatagal, okay, sabihin na natin January, February, March, mas maikli na yung time sa Supreme Court. Eh, sabi nga nila, pag naiakyat yan sa Supreme Court, it will take another month or another 2 months para madesisyonan. So, inaantay muna nila na matapos yung eleksyon.
So it's really moral turpitude. I mean, is that good or bad? You know, it's
So hindi daw nagbayad ha. Ito, alam nyo, okay, tirahin man ng tirahin si Guanzon na kesyo bakit niya nilabas yung mga details. Natatawa nga ako eh. Pasensya na ho kayo, ha, wag ho kayo magagalit ha, yung mga kakilala natin. Tinitira si Guanzon kasi nilabas yung details nung kanyang boto. Nagagalit sila. Sabi ko nga sa loob-loob ko, bakit tayo nagagalit? Eh ito na nga, nilalabas na nga yung katotohanan. Unless gusto nating itago yung katotohanan. Eh, sabihin na natin, this is not a practice ng mga commissioner. Okay? Sabihin na natin lahat ng ethics na gusto mong sabihin. Simple lang naman eh. Why do you shoot the messenger? And why don't you just look at the message? This is the message. Hindi nagbayad. Yun yung mensahe. Bakit ang tinitingnan natin, bakit nilabas ni Guanzon? Umiepal lang si Guanzon? Nagpapakit lang si Guanzon? Bakit ayaw ninyong pakinggan yung totoong sinasabi ng tao? Sabihin na natin totoo lahat ng sinasabi ninyo. Gustong umepal? O gustong umeksena? O sige, totoo na yan. Ano yung sinasabi niya? Eto, hindi nagbayad. Hindi ho nagbayad ha. Tapos, okay lang sa inyo?
Habang tayong lahat eh naghihirap magbayad ng lintik na tax.
The long and short of this discussion ay kung meron bang nabayaran o hindi. Hindi ba?
Oo. O, sige, may nabayaran o hindi? Anong ebidensya mo na nabayaran, ha?
Sinagot na ng BIR, there is no greater authority pagdating sa usapin ng income tax return at payment of taxes than the BIR.
Oh, parang totoo. Pero ito problema. Korte ang humingi ng bayad. Sabi nga ni Guanzon, to satisfy the court, dapat sa korte nagbayad, hindi sa Land Bank. Ang nagpapabayad kay Bongbong Marcos ay korte, hindi yung Land Bank. Ano to, pinadaan doon? Eh paano hindi magbayad yung Land Bank?
Yung sabi nila, binayaran nila ang buwis. Hindi, admission yun ng lawyer nila na binayaran nila daw yung deficiency tax sa BIR through the Land Bank. Hindi ka naman pwedeng magbayad ng multa sa court through the Land Bank. Diretso ka sa court, babayad ka doon ng multa mo. <laughs> At mag-i-issue na order yung judge na nakapagbayad ka na. Satisfaction of judge yung tawag doon.
Yon, satisfaction of judge, yun ang tawag doon. Hindi, kasi ganito lang kasimple yan. Ang naging problema na ni Marcos ay hindi niya na problema sa BIR. Nakasampa na yan eh. Remember, na-convict na siya doon sa lower court, yung sa unang-una, di ba? Tapos inappeal na nga lang sa Court of Appeal. Tinanggal na lang yung kulong. Pero remember, convicted na siya sa RTC. Sinasabi na doon na may utang ka, magbayad ka. Itong akusasyon ni Pacquiao kay Yorme na corrupt. Ito ang problema ko. Sabi ko nga eh, I'm open to anything. Malay mo, totoong corrupt. Halimbawa lang. Ang problema ko ito, kung corrupt yung mama, bakit ang dami niya naayos? Bakit ang dami niya napagawa? At yung napagawa niya ay hindi ho yan mumurahin. Alam mo yung kasi pwedeng ano eh, pwedeng ganito, halimbawa lang. Maraming pinagawa, pero substandard naman, pangit. Eh hindi eh. Yung mga napagawa, first class. So, kahit sabihin mong paulit-ulit sa tao, kurap yan, kurap yan. Pag nakikita nila yung mga produktong nilalabas ni Isko, paano mo masasabing kurap yan? Naintindihan niyo ibig ko sabihin? Ang hirap tuloy paniwalaan. Pagdududahan ko pa yung ang tagal-tagal nang nasa gobyerno at ang itsura ng probinsya niya, eh ganun. Diba? Paano mo masasabing kurap ang isang first class na ospital, first class na condominium, first class na edukasyon nilagay, first class na COVID facility? Paano mo masasabing kurap yun? Eto, sabi ko sa inyo, may naaamoy akong politika. May naaamoy akong politika kasi si Roslyn tumatakbong congresswoman sa kanilang distrito, Quezon City. Eto nalaman ko, nakita ko. Sabi ko, ay, kaya naman pala. Ayan, Red Cross Bakuna Bus inilunsad sa Quezon City. Patay tayo dyan. Saan siya inilunsad? Doon sa kaibigan niya. Sino ba yung kaibigan niyang yan? Si PM Vargas. Yan ho yung kalaban ni Roslyn sa pagka-congress. Di ba? Pag pagiging congressman ng distrito nila, siya yung kalaban. Sabi ko na eh. Sabi ko na talaga. May nadyajamoy ako eh. Eto, pinost pa yan mismo ni Vargas. O, ayan. Bakuna Bus, bahagi ng selebrasyon ng ating birthday. Nagpadala ng Red Cross Bakuna Bus sa District 5. Sabi ko na
Do you agree to what some people say that at least, you know, a president should be a college graduate?
And at least, no students, no individual should not be a college graduate. If you want that kind of qualification to any John Doe and Mary, any Filipinos, then you government should not allow anybody to finish college because it is your obligation as government to provide education.
not
Even our Constitution says that it is basic.
Gets ninyo? Oh, eto ho ay nung nasa bottom line pa si Boy Abunda. Yun yung sagot niya noon. Same ng sagot niya ngayon. Dito mo nakikita na yung sagot niya galing sa puso. Pinapakita ko lang ho sa inyo na consistent ang karakter ni Yorme. Kung ano yung sinabi niya noong 2019, eh sinasabi niya rin ngayon na ang importante, more than anything else, if we require ang edukasyon, the government has a duty to make sure education is available to every Filipino.